Guys, so katatapos lang po nating naligo ng uh, mainit na tubig na may, may viray. Alam niyo po yung viray, pampatanggal ng lamig daw sa katawan. Ayun. So yun yung ginawa namin guys, kasi nga po medyo madami na pong lamig sa katawan. Tapos parati po kasi akong nasa aircon. Tapos tawag dito, um, yun nga, parating nalalamigan, sumasakit ang katawan. Tapos medyo, um, yun nga, iba yung feeling parati kasi nga marami daw lamig sa katawan. So ang ginawa ko po, nagpakuha po ako ng viray. Ayan, ang tawag po namin ito, ito po ay halaman. So parang medicinal plant yata ito. And then nga po, nilaga po namin. Tapos yun po yung pinanligo ko po para sumingaw po yung, yung lamig or lumabas po yung lamig sa katawan ko. Ayan guys, so yun. So yun po yung update ko. Ayan po. So lumalabas na po yung uh, pawis natin pagkatapos po natin maligo ng medyo may maligamgam na tubig na may viray. And then ngayon po umuulan ngayon sa labas ng bahay. So sabi nila hindi daw pwedeng uh, maulanan dahil katatapos ko lang pong naligo ng medyo maligamgam na tubig. Ayan guys. So yun nga po, um, pag medyo iba po yung pakiramdam natin, no? Mas feel po natin na medyo um, dito, puno tayo ng lamig, gumamit na bumili or humingi po tayo sa kapitbahay ng, ng viray. Ayan. So yun po. So maraming salamat po for watching. Bye-bye!